Morning, good morning, mga kananay. So, ano na ngayon, January 4. So, ang bilis lang ng ano, no, ng mga araw. Parang kailan lang, tapos na tayo sa 2024, December, last Christmas, last new, ano, last day of December ng 2024. So, ngayon is January na. Tapos na rin yung ating pinag-celebrate na New Year. So, ngayon, back to normal naman tayo. So, Sabado, Saturday, tulog pa ang aking anak. Ayan. Tulog pa ang aking baby. So, wag muna natin istorbohin at masarap ang kanyang tulog dahil pag siya ay gising na, naku po, napaka-masya ang kulit niyan. So, ngayon for today's video lang naman po ay papakita ko sa inyo ang aking Kamisawa. Diba? Kamisawa oven toaster. So, then morning na at kailangan natin mag-almusal. So, ako ay nag-toast ng tinapay. Sliced bread ang nasa loob niyan. So, hinihintay kong mag-toast ang tinapay. So, mamaya, naka-timer naman yan. Pagtapos na yung timer, titingnan natin kung kumusta naman ang kanyang pagka-toast. At eto naman, tapos na ako magluto ng itlog. Tig-isa kami dyan ni Bella. Isa sa akin, isa kay Mama, at isa kay Bella Makulit. At syempre, may kasamang palaman ang aking Arla. Ito po talaga ang aking binibili na cheese, white cheese. Ayoko nung ano, ayoko nung yung isang cheese na ano, kasi nabibitin ako sa lasa niya. Pero ito, lasang-lasa mo talaga ang cheese. Arla white cheese. Kasi ito, nakatikman ko na kasi ito nung nagtrabaho ako ng Oman, sa Middle East, Oman. So, ito yung cheese ng aking mga amo. So, syempre, hindi naman sila correct, hindi naman sila madamot sa pagkain kung anong meron sila. Yun din ang pinapakain sa akin. Kaya yun. <laughs> Yun yung nagustuhan ko doon na cheese. Kaya inanap ko, meron din pala dito ng ganito. So, yan ang lagi kong binibili. At syempre, nagluto tayo na, ayan, kumukulo na. Nagluluto pala. Kumukulo na yung aking tubig. Dahil ako ay mag pancit canton. Oh, kumukulo na. Dito ko muna ilalagay itong aking phone para makita nyo. Ayan. Dahil kumukulo na siya.
Kaya almusal na kasi ako kasi maaga ako ngayon nagising. Dahil ako'y kinatok ng aking kapatid dahil akala nila ako yung nanalo ng loto. <laughs> Dahil nagtataya kasi ako sa loto. Eh ngayon naman, nagkataon, hindi ko nataya ng loto. Sayang, sayang, sayang. Sana ako na sana yung nanalo. Dahil meron daw nanalo dito sa aming barangay ng loto sa halagang 25 million, pero dalawa sila, taga, ewan ko saan, sa taga saan yung isa. Pero yung isa taga dito sa barangay namin, napakaswerte mo. Kung sino ka man, napakaswerte mong nanalo. Sana ako na rin, sana. Naisipan ko na kasi nung nakaraan, nagpunta kami ng palengke ni Bel. Sabi ko magtatayo. Hindi kami nakadaan doon. Kumakatok yung mga kapatid ko kanina, aaga-aga, alas 7 pa lang. So, yun, hindi na ako nakatulog. Kasi akala daw nila ako na yung nanalo. <laughs> Dahil alam nila nagtataya ako sa loto, pero hindi ako yun. Dahil kung ako yun, hindi ko pa sabihin sa kanila. <laughs> Hindi ko sasabihin sa kanila ako yun. Pero hindi talaga ako yun. Dahil hindi ako nagtaya ng loto, sayang. Nanalo siya ng 12 million dahil dalawa daw sila. So, naghati sila doon sa 25 million. So, tig 12 million something siguro sila. So, napakaswerte niya kung sino ka man. Mag-bless ka naman. <laughs> So, yun. Kaya maaga tayo ngayon at nag-almusal. Ayan. Oops, tingnan na natin yung aking tinost. Ayan. Ah. Ayan, ayan, nakikita niyo mga kananay. Oh, naaamoy ko na. Naamoy ko na, naamoy toast bread na siya. Ayan. Ayoko yung medyo ma-brown. Gusto ko lang na medyo torotos lang siya ng konti kasi gagamitan ko na ng palaman. Ayan. Up. Kanasawa. Kanasawa, kanasawa. Ayan. Ayan ang aking almusal. Kanasawa. Ay, almusal. Toast bread pala. Ayan, balik tayo doon sa Pancit Canton. Pancit Canton Payless. Pancit Canton Payless. Payless tayo ngayon. Magpapansit Canton tayo. Ah. Tingnan natin kung luto na yung noodles. Up.
Lagyan na natin dito ng, lagyan na natin ito. Kita ba? Ayan. Kumusta naman po ang inyong mga New Year? Back to normal na tayo, lalo na yung mga estudyante at yung mga nagtatrabaho. Back to work, back to school na. Pero dahil Sabado ngayon, rest ulit sila. <laughs> Yan. So ako, balik na naman ako sa vlog, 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 vlog. Vlog, vlog na naman tayo. Mag-subscribe naman kayo dyan. Subscribe naman, mga kananay. Baka naman. Para naman madagdagan ng aking subscribers. Dahil nasa 200 pa lang ang aking subscribers. Tingnan nga natin tong canton. Hindi natin makita masyado dahil patay yung ilaw. Dahil ako'y gumagamit po ng extension. Eh, patay. Okay na. Medyo luto na siya. Babad na lang natin ng konti para maluto dahil mainit na. Takpan natin. Ayan. Lapit na. Punta naman natin yung aking tinotoast na tinapay. Ayan. Good morning. Happy New Year. Happy Three Kings. Oh, diba? Magti-Three Kings na rin. New Year. Happy New Year. Happy Three Kings. Good morning. Good morning. Good morning. Happy New Year. Happy Three Kings. Mga kananay. Subscribe naman kayo sa aking YouTube channel. <laughs> Wala lang. Positive lang tayo ngayong New Year. Dahil alam natin, mahaba-haba pa ulit ang hintayin natin ngayong taon na to. So, dapat sana more blessing tayo, more positive, good health. Yun yung aking dasal lagi sa kay Lord. Maging healthy ang aking pamilya, ang aking asawa, ang aking anak, at ang aking, siyempre, ang aking mga kapatid. Yun ang aking pinagdadasal lagi. Sana at siyempre, blessed din tayo ng financial. Diba? Kasi Mas kailangan din natin ng financially stable na meron tayong magandang hanap buhay. Kaya subscribe na rin kayo mga kananay para naman dumami ang aking subscribers. <laughs> Bantayan natin yung aking tinotoast at baka masyadong masunog. Dahil ayoko naman yung brown na brown na. Kunting toast lang siya. Okay na sa akin yun. Kaya na natin to. Ayan. Ayan, ayan na siya mga kananay. Wait lang. Ayan. Oh. Ay. Ayan. Ayan na. So, luto na ang ating pansit. Ilagay na natin dyan. Hintayin natin yung... Wala pa kaming lamesa dito mga kananay, kaya dyan ko na muna nilalatag dahil ang aking bahay ay hindi pa masyadong ayos. Wala pa kaming lamesa at wala pa kaming second floor. So, tiyaga-tiyaga lang muna kung anong meron sa amin dito sa loob ng bahay. Ang importante, meron tayo mga ganito. O, diba? O, diba? O, o, o. O. <laughs> Ayan. Matagal. Matagal, matagal-tagal pa siya. Mamaya pa siguro. Ay! Gising na ang aking baby. Gising na ang aking baby. Tchadan! Hello! Good morning! Gising na ang aking baby. Gising na ang baby mo. Good morning! Ay! Good morning! Nagluluto si Mama Almusal. Ay! Good morning! Gising na ang baby. Loves Mama! Morning! Ay! Ay! Yes, Mama. Good morning! Ay.
<laughs> Good morning. Good morning. Good morning, baby love. <laughs> Morning, baby love. Aga-aga ng gising, maagang mangungulit sa mama niya. Aga ng gising, maaga din mangungulit sa mama niya. Lamig? Malamig? Ha? Kumat ka? Ay. <laughs> Good morning. Ay. Ay. Ayaw pang pansinin si mama. Ayaw pang mamansin ng bebe ko. Ah. <laughs> Good morning, kiss mama. Kiss mama. I love you. I love you. Good morning. Naku po, mamaya to, energetic na naman to. Hindi ito nalulubat, itong batang hindi nalulubat. Napaka-energetic. Ayan. Tapos na po. Tapos na. Kumuha tayo ng lagayan. Dahil mainit yan. Dahil galing din yan sa init. Oh, ayan. Ayan. O, diba? Oh. Oh, ganyan lang siya dapat. Ayaw ko masyadong. Okay na yan. Okay na yan mga kanay. Ah, ito hindi pa mas. Pero okay na din yan dahil mainit na din. Ah. Ayan, okay na siya. Ito na ang ating almusal. Up. Patayin na natin to dahil tapos na. Mamaya na natin takpan dahil mainit pa yan sa loob. At dahil tapos na, mag-aalmusal na kami ng aking bebe.
Oh, sure, good.
Dito na natin ilagay.
Ang ito, kapag patuloy po ang natatanggap ng ating katawan ng sustansya po ng nilalaman ng gatas na ito, makakatulong po ang malinaw na pagbabago sa regeneration po ng cartilage.
Ito na. Yan. Oops.
At ang ating katawan ay nakakaiwasan sa
Ayan ang aming almusal.
Alam niyo po, nung New Year, ang uno, ang lagi namin almusal talaga dahil inunti-unti ko yung mga tira-tirang spaghetti at carbonara. So ngayon, konti na rin lang siya. Ito naman na ating almusal. Dahil naumay na tayo sa kay spaghetti, yung mga tira. Hindi naman kasi pwedeng itapon yon dahil sayang. So, almusal na tayo mga kananay, ang aming almusal. Ito pa yung tira nung New Year. Oh. Malapit na yan. Pakainin na din natin yan. So, ayan na, mga kananay. Magkakape nga po pala tayo mga kananay. At syempre, coffee lover tayo. Ito ang aking gamit. Naubos. Kape, kape. Kape. Kape, kape. Kape. Bear Max. Bear Max mga kanay. Mga kananay, mag-aalmusal na kami ng aking anak. Pakainin ko na rin ito. So, babush na babush. Thank you so much. Please subscribe to my YouTube channel. Happy New Year. Happy Trickies. Bye.